Hello guys! Good morning, good morning sa inyong lahat. Kumusta naman ang naganap na eleksyon sa inyong barangay? So ito guys ay latest latest updated lang po tayo dito sa ating sari sari store. Ay talaga nga naman ay napakadami po ang ating customers ngayon dahil eleksyon ng barangay. So napakadami po ang ating customers dito sa harap at ginawa po natin ng CCTV ang isang cellphone natin para just in case man may gumawa ng kababalaghan ay kitang-kita natin sila guys. So napakasaya at nakakatuwa naman pala kapag may CCTV tayo kunwari at talagang kitang-kita natin sila dito sa harapan natin. So ito guys, samahan nyo ako dito sa aking pagbebenta ng ating mga paninda dito sa ating tindahan ngayong eleksyon. Ay talagang halos tayo ay maghapon at magdamag dito na nag-prepare ng ating paninda, pero pagdating pa lang ng alas 8, alas 7 ng umaga ay nagkakaubusan ng ating stock. So ito guys, marami naman tayong kakompetensya dito sa harap, bandang harap, dahil marami naglalako dito ng kakanin at talaga naman ay nakakatulong naman ng hanap buhay kapag mayroon tayong mga panindang ganito. So yun ang ating latest updated lang dito sa ating tindahan guys. Ginawang tambayan yung ating tindahan at talaga nga naman nagkalat na nagkalat po yung mga basura dito sa harapan natin. Pero ito ay nakakatuwa dahil halos hindi na tayo makakain, makapag-CR ay tuloy-tuloy yung ating mga customers. So kumusta naman guys yung inyong mga benta sa ngayong eleksyon? Sana ay bumenta rin kayo ng tiba-tiba. At talaga naman hindi po biro, medyo nakakapagod din po talaga kapag ikaw ay maraming customers, halos para kang trumpo dito sa loob ng inyong tindahan at talagang yung mga pera nila ay malalaking bill. So naghanda po kami dito guys ng ating panukli at ang ating mga barya kasi alam na natin na kapag ganitong eleksyon ay napakadami pong pera ng mga tao. So halos lahat laman ng ating mga display dito ay talagang mabenta. Halos lahat ay nasa inyong ating soft drinks, inumin, halos ano na dito, yung tubig natin ay talagang ubos na ubos na. Kagabi pa lang nung before election ay nag-stock na talaga sila ng inumin sa kanilang bahay. Yung liquor ban ay talagang may mga nangungulit, tumatawag ng gabi, pero hindi po tayo nagbibigay dahil alam po natin mahigpit po na pinagbabawal ang magbenta ng alak kapag election. So ayun guys, alam ko natin magpre-prepare na naman tayo ngayon dahil doon sa mga magbi-victory party at yung mga sa nanalo, congratulations sa mga nanalo, ay alam ko alak naman guys ang ating i-display at ang ating ialok. Kailangan super lamig na lamig po ang kanilang mga Red Horse na inumin ngayon at alam na natin yan, mga style nila yung ganyan dahil kapag election guys ay matiba-tiba ang pera nila hawak-hawak. So yun, latest updated lang po guys, ang ating diskarte ngayon ay kailangan before nga dumating yung event ay kailangan prepared na prepared na yung ating tindahan. So good morning, good morning din sa lahat ng ating mga viewers dyan sa ibang bansa ngayon. Naka voice record tayo ngayon dahil alam nyo na at napakaingay po ang ating mga customers dito sa harap, ay kailangan ko talagang mag voice record dahil sa kanila ay talagang ang iingay talaga dito sa harapan ng barangay hall ngayon. So super sugod naman guys ay naging successful ang election dito sa aming barangay at hindi po natin maiwasan minsan yung may nagkakainisan, nagkakainitan. So pero parte po iyan ng election. So yan, mga mapabata man mapatanda ay talagang sulit na sulit po yung ating araw ngayon. So mabentang mabenta rin po ngayon ang sigarilyo. Talagang naman yung ating sigarilyo ay said na said dito at talagang binalik-balikan ng mga tao. So number 1 po ang ating mga inumin soft drinks na mabenta at pangalawa po ang ating sigarilyo dito. At saka dun sa mga pambata ay talagang halos itinago ko yung ibang pambata dito dahil hindi natin ma-accommodate yung iba nating customers. So dalawa kami ni Mrs. dito guys at talagang kami ay nagtutulungan dito sa loob ng tindahan. Kahit maliit yung aming tindahan guys ay bumebenta po ng malaki kapag ganito yung setup at talagang kitang-kita yung ating paninda. So super sugod naman guys, kunting kilos mo lang ay maaabot mo na yung panindang binibili at talagang prepared na prepared tayo dito at kailangan maging presentable tayo at yung ating pasensya ay magiging mahaba dahil iba-ibang tao na yung dumadating dito, hindi yung regular na customers natin ay nanggagaling pa sa ibang bayan mula umuwi hanggang Maynila para lang magbotos ay talagang iba-iba yung mga taong nakakasalamuha natin dito, kaya kailangan mag-ingat po tayo. Kaya linagay ko yung aking cellphone dito sa harapan ng ating tindahan para ginawa kong CCTV para makita yung mga kalokohan yung iba at alam mo naman natin yung ibang customers yan ay baguhan lang. So kailangan maging maingat po tayo dito, mapagmatsyag at hindi po tayo dapat magpapatalo kung sakali man ay may makatanggap tayo ng pekeng pera o kaya mga punit-punit na pera ay mayroon po tayong ebidensyang ipapakita sa kanila at hindi nila alam kung nasaan yung cellphone natin dahil nakatago dito sa taas ng ating tindahan dito sa bubong. So mga matatanda guys ay kailangan may lagi kang stock na yung mga paborito nilang sigarilyo dahil alam na natin yung mga matatanda ay iba yung kanilang brand ng sigarilyo. So ayun ang ating updated dito sa ating tindahan. Alam ko sa inyo guys ay busy-busy kayo ngayon. Sana kung may panahon kayong manood dito sa ating mga vlog ay tapusin nyo yung mga vlog natin para malaking tulong po dito sa ating tindahan. So hindi po ako masyadong nag-upload dahil super busy po tayo guys dahil sa ating mga palayan at harvest time po dito sa aming barangay at lalo-lalo na sinabayan pa ng election, kaya na super busy-busy tayo. Pero nakasupport naman ako sa inyo guys sa inyong mga video At mega mega shout out sa lahat ng ating mga katim kasari, kahit hindi ko po nakapag-comment ay nag-play-play lang po yung ating mga videos dyan sa ating tindahan. So ayun guys, ang ating mga latest updated ngayon. Sana kayo ay lumaki ang iyong benta. Alagahan natin yung ating tindahan, ayusin natin at saka mahalin natin itong tindahan natin at huwag po tayo magpatamad-tamad dahil sa atin na po ito. Huwag po natin gayain yung iba na matamad gumising sa umaga, magtataka kung bakit maliit ang kanilang benta dahil tamad silang gumising sa umaga guys. So ang pagiging isang tindero at tindera guys ay napakadaming pagdadaanan training. Magmula sa simula ay kailangan mo ng yung focus mo at saka yung buong oras mo ay nakatutok ka sa tindahan mo dahil mahalaga ito dahil nakikita ng customers kung ano yung attitude mo, kung paano ka, yung passion mo, kung talagang ano mo ito, talagang natutuwa din yung customers kapag nakikita nilang masipag ka sa iyong tindahan at talaga nga naman ay hindi sila magsisisi pupuntahan yung tindahan mo dahil alam nila, nakikita nilang kumpleto ito guys. So ito, natutuwa ako dahil iba-ibang mukha na yung ating nakikita dito at saka alam natin ang kanilang paborito at alam na natin kung saan tayo pupwesto. Habang tayo ay nagmemeryenda ay si Mrs. naman ang ating karelyebo dito. So super sugod naman guys, ay malaki ang tulong sa atin ang mga ganitong event at napakaganda po ang ating location dahil alam natin kapag ganitong may event dito sa barangay at saka school ay sa atin po talaga sila lahat pupunta. So ang ating sigarilyo ay nasaid at minsan galit po sila sa atin kapag wala po tayong maibigay sa kanila. Kaya magiging maingat din po tayo dahil alam na natin maghapon hanggang hapon po ang pila. Maaga pa lang ay pilang-pila na yung sa school, kaya sila maaga pa lang naghakot na dito sa ating tindahan para mayroon na silang dadalhin dun sa kanilang pagpila dahil alam nila na hindi na sila makakalis dun sa pila. So ayun guys, ay natutuwa ako, napaka-bless po ang ating tindahan. Nagpapasalamat ako sa Diyos sa lahat ng mga kandidato na sumusuporta dito sa ating tindahan. Both side guys ay dito sila bumibili, kaya kami naman ay talagang todo suporta rin sa kanila at talagang inaayos din namin ang paninda.